So eto mga tropa, gabing-gabi na, bumabiyahe pa rin tayo dito. <laughs> Eh kailangan kasi natin dito maka-boundary bago tayo gumarahe guys. <laughs> Eto, nag-aantay lang ako ng pasahero dito boy. Grabe, napakatumal naman ngayong gabi. <laughs> Eh maulan kasi at saka merong bagyo. <laughs> Kaya konti lang yung sumasakay sa atin. Eto guys, eto guys, malapit na mapuno yung jeepney natin boy. Guys, babiyahe na pala tayo dito pa Balagtas boy. Eto, liko lang tayo dito guys. <laughs> Opya, eto pala yung daan papuntang Balagtas. <laughs> Agarahin na pala natin tong jeepney natin dito guys. <laughs> Pero bago tayo gumarahe dito boy, eh magpapagasolina muna tayo. Eh para alis na lang tayo dito bukas pagbabiyahe na tayo. Ayan, <laughs> papagasolina muna ako dito. Op, signal lang tayo pa pakaliwa boy para hindi tayo makabala. Ayan, <laughs> eto na bossing, pagas nga po dito bossing. Eto na boy, eto na boy, papagas muna ako dito. <laughs> Op, magkano daw guys? <laughs> Pagas muna tayo kahit mga five hundred lang. Ayan, ito nga pala yung presyo ng ano dito boy, ng diesel. Naku po, eh nagtaas na pala yung presyo ng gasolina dito boy. Naku naman. Andito na ako sa terminal ng ano guys, ng jeepney. <laughs> Opya, liko lang natin dito mga bossing. So yun guys, igagarahe muna natin to. Eh bukas na lang ulit boy. Eto guys, umaga na. Oras na para bumiyahe boy. Uy, eto si tropa, mukhang babiyahe na siya. Eh tara tara, tayo din, babiyahe na rin tayo. Eh tara tara, daan tayo dito sa gilid guys. Kunin na natin yung jeepney natin. Dito ko nga pala ginarahe yun boy. Yan, mukhang late na tayo dito. Andito yung jeepney natin boy. Eto, puntahan natin yan. Oras na dito para bumiyahe. Pero wait, teka, parang may naisip ako dito guys. <laughs> Eh total, may pasok yung mga estudyante ngayon boy. Is ililibre na lang natin sila ng pamasahe. Kasi kawawa naman sila dito kasi hindi nagsuspend ng klase. Kaya ang gagawin natin dito boy is magpapalibreng sakay tayo sa mga student. <laughs> Eh kung gusto nyo magpalibreng sakay tayo dito guys is ilike nyo na tong video. At saka isubscribe mo na rin tong channel natin boy, para malibre na kita ng sakay dito sa jeepney natin. Eh student ka ba boy? Ililibre na kita. Kaya ano pang inaantay mo? I-like mo na tong video natin. Eto, eto guys, pero bago tayo bumiyahe dito boy, <laughs> kailangan muna natin i-check yung ano natin, jeepney natin dito kung <laughs> maayos ba to. Baka mamaya sira na naman yung makina natin. Tumirik na naman tayo sa daan. Ako po, <laughs> eh nakakaabala tayo sa mga ibang motorista dito. Check nga natin dito guys.
Ito, eto, tingnan nga natin dito yung mga makina natin. Ayun. Eto, kakapaayos lang pala nito sa talyer. Kaya medyo bagong-bago pa tong makina natin. Ayan, pwedeng pwede tayong bumiyahe dito kasi <laughs> pabiyahe na tayo dito. Maganda naman yung kondisyon ng jeepney natin. <laughs> Eh, tara tara boy, lumabas na nga tayo dito guys. Ayan, reverse lang tayo. Oh, dahan-dahan lang tayo mag-drive dito guys para hindi tayo mabunggo. <laughs> Grabe, sobrang sama ng panahon ngayon guys. <laughs> Eh buti dito sa Game Boy, hindi umuulan sa labas. Grabe, walang tigil. <laughs> Binaba na yung ibang bahay. Naku, anong nangyari dito kay tropa? Hindi siya marunong mag-drive. Naku, layo tayo guys, layo. Hindi marunong mag-drive yan. Naatrasan niya tayo dito. <laughs> Eto guys, asa na siya? Naku po. Tara tara, alis na nga tayo dito. Up, up. Ubusinaan kita boy. Grabe, hindi siya marunong mag-drive dito. Tara, alis na nga tayo dyan guys. <laughs> Bye-bye. Baka mamaya masagi pa tayo nun. Liko na tayo dito. Maghanap tayo ng mga estudyante na ililibreng sakay natin. Let's go. <laughs> Eto guys, medyo marami pa yung gas natin dito. <laughs> Eh magpapalibreng sakay na tayo dito boy. Let's go. Meron ng mga nakikitang pasahero dito. Hintuan natin. O mga student, libreng sakay ng mga student. O libre, libre. Wala atang mga student sa kanila dito guys. <laughs> Abante na tayo, abante. Let's go. Eh baka akala nila merong bayad kaya hindi sila sumasakay. <laughs> Eto, meron na nga tayong nakapaskil dito. Libreng sakal pala yan. Ako po, <laughs> hindi sila sumasakay dahil dyan. Oh no. Eh, tara tara, punta na lang tayo sa Balagtas Terminal. Marami mga estudyante dun. Eto boy, meron mga pasahero dito. Oh, oh Balagtas, Balagtas. <laughs> Oh, libre mga estudyante dyan. Oh, libre mga estudyante. Oh, ayaw sumakay. Hindi pala mga estudyante yan boy. <laughs> Maghanap tayo dito. Yung mga student lang. <laughs> Eto guys, wala pang sumasakay sa atin. Tara, punta na nga lang tayo sa terminal boy. Opya, opya. Oh, di ba? Astig. Eto boy, andito na tayo sa Barangay Wawa. Oh, naku po. Binangga tayo ni tropa. Naku. Ingat-ingat ka boy. Sobrang bilis niya magmaneho guys. <laughs> Dapat kasi mabagal lang para hindi makabangga boy. Eh no, katulad natin dito, dahan-dahan lang tayo mag-drive. <laughs> Eto guys, malapit na tayo dito sa may ano, may terminal ng Balagtas. Tara tara, maghanap tayo ng mga estudyanteng ililibre ng sakay doon. <laughs> Eto boy, eto boy, nandito na ako sa terminal. Pila tayo dito kay tropa. <laughs> Palitan lang natin yung signboard natin dito guys. <laughs> Tayin muna natin yung makina natin para hindi tayo maubusan ng gas dito. <laughs> Wala tayong barker dito guys. <laughs> Kaya tayo na lang mismo magtatawag ng mga pasahero dito. Uy, eto si tropa. Meron pa palang nakakilala sa atin dito. <laughs> Oy, tropa! Nakasubscribe daw siya sa atin dito, boy. <laughs> Eh kayo ba guys, nakasubscribe na ba kayo dito sa channel natin? <laughs> Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe, <laughs> mag-subscribe na kayo katulad nito ni tropa. Op.
So eto guys, meron na sumakay dito boy. <laughs> Oh, meron tayong sakay ditong ilan to. <laughs> Uy, para mga puro senior to guys ah. Ayan oh, mga senior, puti na yung buhok. Oh no, dali, ililibre na rin natin mga senior dito. Mga senior at saka estudyante. <laughs> Libre na dito sa jeep ko. <laughs> Eto guys, eto guys, wala pa tayong nakikitang mga ano dito, sumasakay ng mga estudyante. <laughs> Eto ata si tropa. Ayun, meron na tayong isang estudyante dun guys. <laughs> Opya, meron na pala ditong isang student boy. Eto, dalawa na silang student dito guys. <laughs> Eh maghahanap pa tayo ng ibang student dito boy. Eto, malapit na tayo mapuno dito. Dalawa na lang, dalawa sa kaliwa. <laughs> At saka isa dito. Bali tatlo sa kaliwa guys, tatlo. Op, tatlo dito tropa. Sa kaliwa ka tropa. Yan, yan. Kaliwa, kaliwa tropa. Upo ka sa kaliwa. Opya. <laughs> Uy, dalawa na lang dito guys. Dalawa na lang. O, dalawa na lang. Dalawa. O, biyaheng Bulacan to. Biyaheng Bulacan. Dalawa dito. Dalawa. Eto guys, kunin na muna natin yung mga bayad nito mga tropa natin. <laughs> Uy, meron pa nga atang sasakay dito guys na estudyante. Ayan oh. Oh, libre na mga estudyante dyan. Libre na. Ayan. <laughs> So tara tara, biyahe na ako boy. Bye bye. O, libre lahat ng senior at saka mga student ha. Eh, hindi ko na kayo sisingilin ng bayad ninyo. Eto guys, tapos na rin natin kunin yung pamasahe ng mga hindi student at saka senior. <laughs> Oh, senior at saka student muna yung lilibreng sakay ko dito ha. <laughs> Sa susunod na lang yung iba kapag birthday ko. <laughs> Hala, naku po, ano nangyari dito sa jeepney ni tropa? Naku. Mukhang nasira ata yung radiator niya dito guys. <laughs> Wait, teka, baba nga tayo dito. Wala pa naman mga jeep dito. Oh no, nasiraan si tropa. Naku po, <laughs> nag-overheat dito yung jeep nyo. Kawawa naman to. <laughs> Hindi na aandar yan boy. Kailangan na yan ipaayos yung radiator. So guys, tingnan nga natin dito boy yung jeep niya. Naku po, nag-overheat talaga to guys. Hindi na aandar yan. Bigyan na nga lang natin siya ng konting pampaayos dito. Yan, five pesos. Tulong ko na yan sa'yo. Pwede mo nang may pandagdag mo na yung pangpaayos ng jeep mo ha. Ayan, dapat kasi check nyo yung ano dito, yung kondisyon ng jeep nyo bago kayo bumiyahe. Yan, para hindi kayo titirik dito katulad kay tropa. Ayan oh, mirik na yung jeep niya dito guys. Magkaka-traffic na yan. <laughs> Oh no, eh tara tara, biyahe na tayo papuntang Bulacan. Uy, naku po, bumangga si tropa. <laughs> Ayan, sobrang bilis niya kasi magpatakbo ng jeepney dito guys. Tapos nag-overtake pa siya sa atin. <laughs> Naku naku, bawal yan boy. Huhulihin ka ng L T O dyan. <laughs> Overspeeding yan. Tapos napakaitim pa ng usok ng jeep niya dito. <laughs> Oh no, yari ka. Marami ka ng violation yan kapag nahuli ka ng enforcer. Eto guys, may pumara na sa atin. Yan. Yan, ingat po kayo ha. Ayan, ingat sa pagpasok. Maulan. Eto na boy, eto na boy. Bababa na lang natin itong mga pasahero natin dito guys.
O, libre na mga student dito dahil umuulan at saka malakas ang bagyo. Kaya libre ko na kayo dito. Op, sa kanto lang daw guys. Ayan, op, ya. O sige, baba na kayo dito. O, mga student ha. Mag-iingat. So guys, let's go. Ilan lang pasahero natin dito para marami pa to. <laughs> Eto guys, meron pumara. Oh, teka, gilid lang natin tropa. Ayan, o baba. <laughs> Meron tayong jeepney dito. Op, businahan natin yan. Let's go. <laughs> Tropa ang jeepney driver natin dito. <laughs> Eto guys, eto guys, malapit na tayo sa Bulacan boy. <laughs> Andito na tayo sa may intersection guys. Op, ya. Op, andito na ako sa simbahan mga tropa. <laughs> Wala bang bababa dito? Eto guys, mukhang Bulacan nga talaga itong yung mga pasahero natin. Op, dito na lang daw. Yan. O, yan o. Baba na kayo, baba na. Op, yun, boom, nagsibaba na silang lahat guys. <laughs> Pwede na tayo makaikot ulit dito boy. Eto, dito na lang tayo magre-reverse guys. Op, students are now going to school guys. Ayan, mag-ano na tayo, papasok na daw yung mga student. <laughs> Kaya pala wala tayo makuhang student dito guys. Hindi pa pala nila pasukan boy. Eh tara tara, dito pila na tayo dito sa may terminal. <laughs> Kaya pala naghahanap ako ng mga student, wala akong makita. <laughs> Eh ngayon pa lang pala sila papasok. Ayan, dito tayo boy. Oh, balagtas, balagtas, libreng sakay, mga estudyante, oh. Eh, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel natin guys, ha, subscribe mo na yan. <laughs> I-like mo na rin yung video natin kung estudyante ka boy, para malibreng sakay kita. <laughs> Eto na guys, biyahe na tayo. Eto mga tropa, malapit na tayo sa Balagtas. Oh, may pumara na dito, wait lang, tatabi ko lang muna. Ayan, oh, pwede na, ingat kayo sa pagpasok ha. <laughs> Opya, tara, bante na tayo mga tropa. Op, sa gilid lang daw guys. Opya, baba na, baba na, bilis. So eto guys, let's go. Idadrop lang natin silang lahat dito ng safe. <laughs> Ayan boy, kung gusto nyo makauwi ng ligtas dito at saka safe. Eto guys, sumakay na kayo dito sa jeepney ko. Biyaheng boying buyan. <laughs> Yan, aalagaan kayo na itong jeepney ko guys. <laughs> Hindi kayo neto ibabangga. Opya, o Barangay Wawa, Barangay Wawa. Sige, <laughs> baba na mga taga Barangay Wawa. Eto guys, nandito na tayo sa Tulay Boy. O, ayan o, ayan nga pala yung Wawa Dam. <laughs> Ayan o, baba na. Nagsibabaan pala sila dito. <laughs> Grabe, ang dami nila. Andito pala tayo sa may ano eh, malapit na sa school eh, kaya nagsibabaan na sila eh. Ito na guys, oh, meron na lang, ilan na lang sakay natin dito. <laughs> Meron na lang tayong tatlo. So eto na boy, andito na ako sa Balagtas Bulacan Terminal. Oh, gilid daw, gilid. Eto boy, gigilid ko lang. Ayan, baba na. Bilis, bilis, meron truck kasunod natin. Eto na boy, eto na boy. Andito na ako sa terminal. Opya, gilid ko lang tropa. Op, baba na tropa. Eto guys, wala na laman yung jeepney natin dito boy. Dito muna tayo sa terminal boy. Op, eto, dito tayo. Ayan.
Grabe yung parking skill natin guys, napakalupit. <laughs> Eh, so yun, naihatid na natin dito yung mga estudyante. <laughs> At saka nalibre na rin natin sila ng pamasahe dito, pati mga senior. Eh, hanggang dito lang siguro tong video natin boy. Ayan oh. Ito pala yung jeepney natin guys. Hanggang dito na lang tong video. <laughs> Nalibre na rin natin ng pamasahe dito yung mga estudyante. Ito katulad nito ni Tropo, ganda daw ng jeep natin. Oy, maraming salamat. Eh kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, <laughs> huwag mo kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Baka ikaw na sa susunod yung malilibre natin ng pamasahe. Katulad nito ni Tropo, papalo niya daw ako. Kaya kayo rin guys, i-follow nyo na rin ako dito at huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel natin ha. Let's go! Hanggang sa muli, paalam!